Bibing, parting bibing na ito. Tayo ay nagkakawit dito ngayon, oh, mga katambay, oh. Ito, tingnan naman niyo, oh. Nasaan ang timbo ng nyog dito? Kakawitin na, dami ng tuyo sa ating asinda. Oh, ito, wala pa na, hindi pa naiipon, mga katambay, oh. Ano, dami, oh. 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 Ito, lalaki ng nyog dito, mga katambay, oh. Dito galing yan ay, oh. Oh. Lalaki ng niyog. Ito yung mga bagong tanim, mga katambay, oh, hybrid. Oh, yan, oh, tingnan naman ninyo, oh. Oh. Ah, nagkalat pa, oh. Ilog na yan, oh. Oh, yan, oh, tingnan mo, oh. Bababa pa, oh. Oh. Yan ay mga bagong tanim, mga katambay. Yan yung sinasabing hybrid. Oh. Hybrid. Oh. Oh. Wala man lang makuha ang gulayin, mga katambay. Talagang taghirap na dito sa kabundukan. Ubos na ang mga gulayin, dami na nangunga ng gulay. Oh. Ah, nangunga pa tayo ng kahoy dito, oh. May green. Oh. Dalang na lang puno ng nyog dito. At pinaputol na ito ay matataas na masyado. Ito yung mga bagong tanim na. Oh. Oh. Yan, dito na tayo sa bibing, sa tabi ng ilog. Malawak-lawak din to ay, ilang ektarya din. Hanggang doon sa kaibabawan na yun, oh. Oh. Wala tayong makuhang gulayin, mga katambay. Oh. Ubos ang mga talbos ng nyugnyugan. Yan. Wala man lang bayabas dito. Taghirap na tayo sa bayabas. Kinakalay bagong Pilipinas na nga naman. Bagong Pilipinas. Dadami na ang bayabas. Yan. Oh. Bagong Pilipinas. Nasaan ang bayabas? Oh. Oh, may kabayo naman tayo. Ang panghakot natin ng ano, sa kalabaw.
Yo, may nakuha na tayo palang gulayin mga katambay oh. Panay lagabong doon ay oh. Nangangawit tayo mga katambay ay. Oh. Kawit-kawit lang, kawit-kawit lang mga katambay. Oh. Eh. Oh, sige, hanggang dito na lang. Thank you for watching. Oh, dalawang niyog.